Yo, good evening mga idol. Kuya Nivs ulit. Sa mga hindi nakakaintindi kung paano i-download yung Delta, ituturo ko sa inyo kung paano ha. Eto, mas malinaw na to mga idol. Sundan nyo lang yung video. Teka, eto. Eto ha, para malinaw sa inyo mga idol. Punta muna kayo sa Google Chrome. Tapos, isa-search nyo dito yung Delta Executor, Delta Exploit. Ayun o, exploits.gg. Click nyo ngayon yan. Ngayon, pipindutin nyo tong download na to. So, pag pinindot nyo yan, may ads yan eh. Kaya, siguro mga tatlong beses nyo yan pipindutin. O, gaya niyan, back nyo lang yan agad. Pindutin ulit, back nyo ulit. O yan, mapupunta kayo dito ngayon sa may Delta download for Android. Ida-download nyo ngayon yung Android na yan for Android. Tapos click nyo tong nasa ano taas, pero magde-direct naman yan kung hayaan mo lang kung mabilis yung net mo. Ngayon, ida-download nyo na to. Pag na-download nyo na yan, ako na-download ko na kasi yan eh. O, edi mabilis na lang yan. O, tapos punta kayo dito sa download. Bago nyo install tong Delta na bago nyo, kailangan munang burahin nyo yung luma nyo na Roblox. Eto, kailangan nyo munang uninstall to. Pag na-uninstall nyo na yan, tsaka kayo bumalik dito sa downloads nyo. May install nyo ngayon yan. O, edi dire-diretso na. Para sa mga nagtatanong, ganyan lang kadali mag-download ng Delta, mga idol. Yung mga nag-upgrade pa na Roblox account, ganito lang gawin nyo. Sundan nyo lang tong steps ko, mga idol. Sure ball yan, meron na kayo. Oh, by the way, mga idol, kung di ka pa naka-follow kay Kuya Nivs, follow mo na ako, mga idol. Salamat!